Mga konsumidor ug tigbaligya sa imported rice ang nahingawa dihang nasayran nga suspensohon ang rice importation. Sayran ta ang detalye pinaagi ni ining report.
Naabtan namo si Jonathan Ramirez nga nagpalit og napo ka kilong bugas sa merkado sa Tabuan. Imported rice ang iyang gipili sa presyo nga 32 pesos tungod kay maura kini ang mapaigo sa iyang budget sa pamilya. Dihang nasayran nga ipahuno ang rice importation, nabalaka siya nga dili na makaabot sa napo ka kilo ang iyang mapalit kay ang mahabilin nga local rice naman mahal naman ang presyo.
Oh, apektuhan kita kay maari naman sa tas ning tag mahalon. Oh, imported kay minus-minus man to sa price.
Diri sa Tabuan Public Market, kasagaran silang baligya ang mga bugas imported alang sa mga pumapalit. Dako na kinig matabang nila nga gawas maayo ang kalidad, barato pa gyud ang presyo. So atong interviewon karon ang namaligya. Kumusta ato ang halin basta imported, kusog ba?
Okay ra man, sir.
Nga naman?
Daghan sa balay kay barato ra man sagod. Makasiyap ra sa sila ba.
Matod sa mga tigpamaligya og imported rice nga mas gipili sa mga tao ang imported nga bugas tungod kay minus kini og presyo. Gawas pa maayo usab og kalidad nga paborito sa mga pumapalit. Hinuon, mag-agad lang sila kung kanusa ipatuman ang ban o kanusa sa ibalik kung makabalik pa man. Kasagaran sa ilahang bugas gikan sa Thailand, Myanmar ug Vietnam.
Ang imported mas nindot og variety kay ngano long greens.
Hindi mas barato.
Mas barato.
Gimando ni Presidente Bongbong Marcos nga hunungon ang tanang rice importation sugod sa Setyembre 1 aron protehian ang mga local farmers gikan sa barato kaayo nga presyo panahon sa harvest season. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.